Honey Lacuna ng Kamaynilaan. Panoorin natin mga kayon. Ito na, simulan na natin. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Uminom tayo ulit ng kape para nervyusin tayo. Dahil hindi ko talaga maintindihan. Umpisahan natin dito kay Mayor Honey Lacuna, yung interview niya sa 1PH kahapon lang. Ha? Kahapon lang to. Okay. Pakinggan natin.
Because we all know naman na kayo yung magkakasama before. So nagkausap po ba kayo ulit?
Op Nakapag-huling usap po namin, I think way back, early August pa po yata. That was the last time po na nakapag-usap po kami.
And ano po yung napag-usapan ninyo tungkol po dito sa pagkandidato kung meron man?
Opo. Wala lang po, nabanggit lang po nga niya na binabalak po niya na tumakbo ulit na mayor. Yun lang naman po, very, very short lang po ang pag-uusap namin at nabanggit nga po niya na siya po daw ay nagbabalak na tumakbo.
And kung
Oh.
Opo.
how do you feel about that, Mayor?
Yan. Pakinggan nyo.
Definitely I feel betrayed because nung siya naman po ay namaalam at tumakbong presidente, very clear po sa amin, sa partido po namin na kapag hindi po siya sinwerte ay hindi na po, magre-retire na daw po siya. At in several occasions po na magkakasama po kami, ay lagi po niyang sinasabi yon, assuring everyone na he is already retired in the field of politics at hindi ho kami magiging magkalaban kahit kailan.
Yun.
Opo.
Yan na.
So, hindi po ba na-consider na, well, sinabi nga po ninyo na nasabi na ni dating Mayor Isko na magre-retire siya, but apparently mukhang hindi pa pala siya magre-retire. Hindi po ba napag-usapan yung possibility of being partners again? Wala na po ba yun sa picture?
Wala po eh, kasi very clear po talaga yun eh.
Oo.
In fact, yung bago po siya umalis ng Maynila, ay pinagbilinan pa po niya kami ni Vice Mayor Yul Servo. Klaro po sa amin ni Vice Mayor Yul Servo po na magre-retire na po siya.
Pinagbilinan.
In fact, nabanggit po niya na he would venture into teaching at alam naman po natin na nagbalik showbiz po siya.
Naalala ko, Mayor, no, sorry, si Chiqui Vergel po pala ito. Nung a few months ago, no, sinabi po ninyo na yung decision nyo to run as mayor will depend, tama po ba? Will depend on dating Manila Mayor Isko's decision. Tama po ba ito? Ano yung, what does that
No, hindi po. Hindi po.
No po, never considered that.
Parang you said you're giving him time to reconsider his plans.
Opo, siya po. Siya, I was talking about him po na yun, that was the time when he told me na he plans to run for mayor. So I told him to reconsider his plan. Yun po yun.
Okay.
Opo, opo.
Okay. So parang ano, sana hindi na lang siya tatakbo. Parang ganon. To reconsider.
Dapat po.
Oh.
Dapat po kasi yun naman po talaga ang napag-usapan namin. At lagi po niyang binabanggit yon sa kahit ano pong mga events or mga magkakasama po kami. Sinabi po niya yan ilang beses sa harap po ng lahat ng mga kapartido po namin. Sinabi po niya yan kapag may malakihan po kami mga kausap na mga barangay officials at kahit po sa mga ordinaryong tao ay lagi po niya yan sinasabi. At lagi po niyang ina-assure yung aming pong partido na wala pong ganyang mangyayari.
Utang na loob ko sa taong
Oy, eto. Bago natin ipalabas to, I feel betrayed. Yan ang sinabi ni Mayor Honey Lacuna. Eto maganda, no? Nasagot na ni Yorme Isko Moreno noong 2021 pa lang November via DZMM Teleradyo na eto ang utang na loob ni Yorme Isko Moreno ando doon sa taong bayan. Pakinggan natin, ha.
bayan. Kaya kahit kakampi ko, aawayin ko kapag talipanda sa taong bayan. Kahit nakakampi ko sa politika, kasama ko kahit ngayon, oh, nagtatanggal ako kahit kakampi ko kapag ka piniperwisyo tao.
Talipandas. No. 2021 yan, ha.
Kasi ang gobyerno, supposed to be, sinasandalan ng tao. Hindi yung kami-kami lang mga politiko ang mga nagkakasunduan.
Galing, no?
No? Dapat ang pinagkakasunduan namin yung tao. Kaya never ako magdadalawang isip, never ako nga lalaban sa mga politiko, kalaban o kakampi, kapag ka sinasagasaan na interes ng tao.
Yung tao. Oh.
Because ang naglagay sa akin tao eh.
Yes.
I owe it to them.
Okay.
Kailangan